Saan na yung tagusan natin? Hindi pa yan ano? Doon pa no?
Yan.
Ha?
Yan, ini ba yan pinapasukan nila? Yan yung pinapasukan nila.
Yun yan.
Yan ba yun? Hindi sa kabila. Yan. Ito nga. Ay, hindi.
Hindi, dito sa kabila yan.
Ano yung pasukan na yan?
Yun.
Yan sa kabila. Ano yung pasukan na yan? Ito pala yan yung palatandaan. Sayang din daw mga farm na to, no? Kung wala nang, hindi na, wala na silang income pag farm.
Uwi tayo ng ano. Uh, dadaan na tayo dito sa ito, Tagaytay,
Mendez.
Mendez, Indang, no? Trece, Tanza, ayun. Dito naman tayo dadaan sa kabila. Kasi dinaanan natin kanina ay Gentry, Gentry, uh, Amadeo, tapos Tagaytay. Ito naman ang ating dinaanan. Puro pinya ang tanim nila talaga dito, no? Pinya.
So, dito tayo sa Mendez. Ayan o. So, tagusin natin yung Indang. Pag kumaliwa ka Naic, pag diretso ka Indang Trece na yon.
Hardware.
Tumigis, wala namang overtaken yun. Dito tayo sa Indang. Yan. Indang, Indang. Pagka kumaliwa ka dyan pababa, pupunta ka ng Indang proper. Pero dahil tayo ay pababa, dediretso tayo pa, pa trese. Yan. Dito maluwag pa rito yan. Yan. Pag kumaliwa ka dyan, yan, papuntang Indang proper yan. Pero dahil hindi tayo pupunta sa sa proper, ay, pa trese na tayo. Pag dito maluwag pa talaga rito eh. Sa Indang pa lang to eh. Pagdating mo mamaya dyan sa trese, wala na.
Trece Road na
Uh, traffic na dyan.
Metro.
Okay pa rito eh, maliwanag pa eh.
Yan na yung boundary na yan ng Trece. <clears throat> Yan, yan ang boundary ng Trece tsaka Indang. Yan. Yung arko na yan. Yan oh. Trece na tayo. Trece Martires City. Yan. Pangit ng kalsada kaagad ang bubungad ah. Oh. Grabe.
Buti walang nakapila ngayon dyan sa Emilio Aguinaldo. O doon sa likuran ang pila na.
Tra medyo traffic na dito sa Trece, Trece, Trece.
Sa likod? Ano yung building na yan, no? Kalansay lang naman.
Dito na tayo sa Trece proper. Ah, dito na tayo sa Trece proper. Stoplight. Ang tagal yan eh. one hundred.
Dose, onse.
Doon na lang natitira oh. Sa when intersection talaga doon ng Trece.
Ah. Mm, maganda at may ganito lang. Check lang ka.
Oo, oh, yung kakantarlo dyan eh. Sumisingit doon sa unahan eh. Approaching na tayo ng Tanza. Ayan, Tanza tayo. Ay, Trece pa lang pala to. Paglagpas pala doon sa may ano, Arco, Tanza na yun. Ito pala Trece pa rin to.
Hmm.
Ayan, yan yung Arco na yan. Paglagpas mo sa Arco na yan, Tanza na yan.
Lang.
Yan o. Tanza. Ayan, lagpas na tayo. Ayan. Ito, boundary Tanza tsaka Trece. Boundary. Ito ang di maganda pag uh, pupunta ka ng Tanza. Paglagpas mo ng Trece, ano. Gumagapang na, napaka-traffic. Hanggang doon na yan. Kaya papasok tayo sa alternative route dyan sa looban. Traffic eh, oh. Para makaiwas tayo sa traffic, papasok tayo sa eskinita na ito. So yan oh, papasok tayo dito sa masikip na to na ano, para maiwasan natin yung sobrang traffic.
Yan, palabas.
Yun nga lang, masikip kasi talaga dito sa Lagusan dito. Masikip, masikip talaga. Pero kapag nakalagpas ka naman sa masikip na to, okay na, maluwag na doon. Nakalagpas ka sa masikip na yon, nakakanan na tayo dito sa maluwag na to. Yan, dito na tayo sa Anyana Tanza ang tatagusin nito. Mas maluwag na rito ngayon ang kalsada, ayan. Makita na yan, maluwag na rito. Diretso pa tayo ng palengke yan?
Huwag na.
Ha?
Huwag na, inaantok ako.
Init pa naman, alas dose kamo.
Ano naman? Doon na lang ako bibili ng pansawa doon.